Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces para sa Abril dalawampu't walo, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, ikaw ay nahihirapan sa isang tahimik na aura na pumapalibot sa iyo, isang enerhiya na may kakayahang magbigay ng kapayapaan at ginhawa sa mga tao sa iyong paligid. Habang ikaw ay dumadaan sa mga oras ng araw na ito, mapapansin mo kung paano ang iyong iradyasyon ng enerhiya ay may impluwensya sa iyong mga iniisip at mga aksyon. Ang iyong likas na empatikong kalikasan ay magdadala sa iyo ng koneksyon sa mga damdamin at karanasan ng ibang tao, at mula rito, makikita mong mas madali mong mauunawaan ang kanilang nararamdaman at kung paano sila naugnay sa kanilang mga kalagayan. Magugulat ka na lang na ang mga simpleng bagay, tulad ng isang matamis na ngiti o isang magaan na pag-uusap, ay magkakaroon ng malalim na epekto sa iyong araw at sa araw ng iba. Ang aura ng kapayapaan at kabutihang loob na nagmumula sa iyo ay isang malakas na puwersa na makakatulong upang magdala ng liwanag sa mga sitwasyong madalas magdulot ng kalituhan o tensyon. Ipagpatuloy mo ang pagiging mabuting tagapakinig at magbigay ng pag-unawa, dahil sa simpleng mga gawaing ito ay makakamtan ang mas malalim na koneksyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ngayong araw na ito, isang paalala na dapat tanggapin ang kasiyahan at pagpapalakas ng iyong sarili sa mga bagay na nagdudulot ng kaligayahan sa iyong puso. Maglaan ng oras upang mahalin ang sarili at yakapin ang iyong mga hilig at nais. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagpapasaya sa sarili sa mga material na bagay, kundi tungkol sa pagpapahalaga sa iyong espiritual na kalusugan at kapakanan. Huwag kalimutan na ang kasiyahan ay may iba't ibang anyo at hindi palaging matatagpuan sa mga bagay na madalas nating hinahanap. Sa pamamagitan ng mga simpleng kasiyahan, tulad ng pagtangkilik sa iyong mga paboritong pagkain o ang pagbabalik loob sa mga gawain na nagpapasaya sa iyong puso, maaari mong madama ang tunay na halaga ng pagpapahinga at pagpapalaya ng iyong isipan. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang tamasahin ang mga maliliit na bagay na madalas hindi natin pinapansin. Ang mga simpleng sandali ay nagsisilbing paalala na ang tunay na kaligayahan ay madalas na matatagpuan sa mga hindi inaasahan at hindi komplikadong bagay.
Habang ang buwan ay nakaposisyon sa Taurus, ang iyong kamalayan sa kagandahan ng mga pinakapayak na bagay ay lumalalim. Ang mga magagandang detalye sa iyong kapaligiran ay nagsisimulang magbigay ng higit na halaga at kagalakan. Napansin mo ba ang mga maliliit na bagay na dati ay hindi mo pinapansin? Halimbawa, ang amoy ng hangin o ang pagkakaroon ng mga kulay at texture sa paligid mo. Ang simpleng pagmasdan ng iyong kapaligiran ay maaaring magbigay sa iyo ng isang bagong pananaw at pagpapahalaga sa iyong mga karanasan. Maglaan ng oras upang magmuni-muni at pahalagahan ang mga magagandang bagay sa iyong paligid, ang mga maliliit na bulaklak sa tabi ng daan, ang tahimik na tunog ng tubig, o ang simpleng ngiti ng isang kaibigan. Ang mga ito ay mga paalala na ang tunay na kagandahan ay madalas na matatagpuan sa mga hindi komplikadong bagay at karanasan. Pahalagahan ang mga ito at hayaang magbigay sila ng kasiyahan at katahimikan sa iyong puso. Ang araw na ito ay magsisilbing isang paalala na maglaan ng oras upang mag-reflect at mag-isip tungkol sa iyong buhay. Bilang isang Pisces, likas sa iyong kalikasan ang maging maligaya at kontento, ngunit may mga pagkakataon na maaaring maligaw ka sa pagiging abala sa araw-araw. Ipagpatuloy ang pagtangkilik sa mga maliliit na bagay at huwag kalimutan ang kahalagahan ng mga simpleng sandali. Gayun din, huwag kalimutan ang halaga ng pakikinig sa iba. Ang mga tao sa paligid mo ay may mga ideya at pananaw na makakatulong upang magbigay linaw sa mga sitwasyong iyong pinagdadaanan. Ang mga insight na makukuha mo mula sa kanila ay magdadala ng mas malalim na koneksyon sa mga ugnayan mo at magbubukas ng mas magagandang oportunidad sa hinaharap. Hayaan mong magdaloy ang mga pag-uusap at palitan ng mga pananaw, at magsilbing tulay ito upang mas maunawaan ang iyong sarili at ang iyong kapaligiran. Ngayong araw, ang iyong maswerteng kulay ay kulay rosas, ang simbolo ng pagmamahal, pagkakaisa, at pag-unawa. Ang kulay rosas ay nagbibigay ng kabutihang loob at nakakabighaning enerhiya na magpapalalim ng iyong koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Ang maswerteng numero mo naman ay isa at pito, kaya't tandaan ang mga numerong ito sa mga desisyon at pagkakataon na darating sa iyong buhay ngayon. Ang numerong isa ay nagsasaad ng mga bagong simula, habang ang numerong pito ay nagdadala ng mas malalim na koneksyon sa iyong espiritual na landas. Ipagpatuloy ang pagtangkilik sa iyong sarili at magtiwala sa mga hakbang na tatahakin mo. Ang maswerteng gawain mo sa araw na ito ay ang paggawa ng mga bagay na magdadala ng kaligayahan sa iyong puso. Maaaring ito ay ang paggawa ng isang proyekto na magpapasaya sa iyo, pagkakaroon ng makulay na pag-uusap, o simpleng pagpapasaya sa iyong mga mahal sa buhay. Sa paggawa ng mga ito, madarama mo ang kasiyahan at kaginhawahan na magdadala ng positibong pagbabago sa iyong araw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpahinga at magmuni-muni sa mga bagay na natutunan mo. Ang mga simpleng sandali ng kasiyahan at pagmamahal ay nagbibigay ng malalim na kahulugan at halaga sa iyong buhay. Maging mapagpasalamat sa mga maliliit na biyaya at yakapin ang mga pagkakataon para sa pag-unlad.
Ang araw na ito ay nagsilbing paalala na ang tunay na kaligayahan ay hindi palaging nakasalalay sa malalaking tagumpay, kundi sa mga maliliit na bagay na nagbibigay kasiyahan at kapayapaan sa ating mga puso. Huwag kalimutan na ang bawat hakbang na ginawa mo ay nagdadala ng mga bagong posibilidad. Magpatuloy sa pagtangkilik sa iyong mga pangarap, at sa bawat pagninilay na gagawin mo, makikita mong mas lumalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili at sa mga taong nagmamahal sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.